Ayan naman talaga mga kaibigan, mga katungkod, dahil napakabait ng aking pamangkin. Kaya naman hindi ako makatanggi kapag inutusan niya ako na turuan siya sa kanyang mga leksyon. Ayan, ito na nga, ite-text ko na muna siya. Sasabihin ko, tapos na ako sa aking pagkain. Ayan, siya pala nagsaserve sa akin dito sa taas. So, pipindutin ko na. Ayan. So, ito na nga pala yung pinapaturo niya sa akin kanina. Ito yung mga lesson niya. Kumukuha nga pala siya ng ComSci sa Jose Rizal University. Ayan, dito lang sa Mandaluyong. Napakahirap ng mga tinuturo niya sa aking mga pinapaturo niya sa aking mga subject. Hindi ko na matandaan kung paano nga ito pinagko-compute. Ayan, yung mga integration na yan, no? Yan, tinitignan ko yung mga computation niya. Baka may mali-mali. Kasi mahirap na. Kasi walang alam tong pamangkin ko na to eh. Kaya kailangan i-check natin yung ginagawa niya. Mahirap na mapahiya, di ba? Professor tayo, tapos yung pamangkin mo, walang alam, <laughs> di ba? Nakakahiya. <laughs> Ayan, kaya naman effort talaga sa pagtuturo. Ganun talaga, guys. Ito nga pala yung pinaturo niya kanina sa akin, average. Kasi nasanay siya doon sa ano, Microsoft Excel ba naman? Pipindutin lang niya yung average, yung summation, kung ano-ano pang mga statistical test doon, no? Statistical methods, nasa Excel na. Eh sabi ko sa kanya, paano mo matututunan yung formula kung hindi mo ia-apply manually? So tinuruan ko siya kanina. So ito nga pala yung pag-compute ng median. Sabi ko sa kanya, yung median kasi niya, Microsoft Excel yung ginagamit niya. Eh paano kung may exam tapos bawal ang <laughs> Microsoft Excel, di ba? Mahirap na. So dapat alam mo kung paano yung pag-compute. So yung odd or even, yan yung una mong titignan. Ano ba yung given numbers o given data set? Odd numbers ba ito o kaya even numbers? Kasi kung odd numbers at even numbers, magkaiba kasi guys yung formula para ma-compute mo yung median. Ito yung una, odd numbers. Ang formula is x plus 1 over 2 lang. So halimbawa, ang given numbers mo o given data mo is 2, 5, 8, 10, 15. Tapos, ibig sabihin, 5 yung data set, no? Yung given data set. So, 5, yung x is 5 plus 1, 6 divided by 2. So, ang sagot, 3. So, ang matatagpuan sa number 3 ay 8. So, therefore, ang median sa dataset na ito ay 8. Kung ang data mo naman ay even numbers, dalawa yung formula. Una, x over 2 at saka x plus 2 over 2. So, unahin natin yung x over 2. So, ilan ba yung given data set? 6. So, 6 divided by 2 is 3. And then, yung isang formula, x plus 2 over 2, Okay? So, 8 over 2. So, 4. So, matatagpuan daw ang median sa even data sa number 3 at number 4. Ano ba yung number 3? 8 saka 10. So, ia-add lang natin yung 8 saka 10 divide by 2. Ang sagot ay 9. So, yan yung median. Okay? So, mamaya ay ituturo pa natin yung ibang mga statistical methods. By the way nga pala, no, meron palang nagpi-freelance statistical consultant pala ako. So, mostly mga kliyente ko talaga ay yung mga gumagawa ng research, thesis, dissertation, and so on so forth. So, ito nga pala yung kliyente ko, no, isang doktor. So, nalimutan ko na yung pangalan niya. Ayan yung doktor. So, meron siyang pinapa-analyze sa akin. Ayan, ayun yung payment niya, guys. So, sa mga gumagawa ng research, thesis, o dissertation, message nyo lang ako, mga kaibigan, mga katungkod, no? Ipopost ko rin dito sa video na ito yung aking email address at syempre yung aking mobile number para kung meron kayong statistical needs o kaya gusto nyong matuto ng statistics, yun po yung pinakang forte ko talaga, statistics. Kasi ang kurso po na tinapos ko ay statistics talaga. Kare-resign ko lang din nga pala sa SGV and Company. Kaya maawa na kayo guys para meron akong pagkakakitaan. Dito, ito na lang yung pinakang racket ko. Mag part-time na lang ng consultation, ganyan. Kaya support-support na lang ha mga kaibigan.